Ngayon lang ako makagala dito ko din. May tumatawag na salita. Pwede bang makituloy ay naku.
Kailangan mo yan.
Ay, sipol, ang dami mo ay. Ay, ito ba eh?
Amoy, ay, amoy ilog oh.
Akala ko makakabang lang tubig.
Oo nga.
Pag umulan na ta.
Ay, wala na. Sabi ko.
Parang hindi na padamo.
Hindi na pwede pirhan na.
Ano ba dyan? Ano?
Ah, medyo ano din pala. Ang lakas maglakad ah.
Ah, malalim pa nga. Kasi pag hindi yan malalim, ano eh.
Ay, may picturean, videohan yata mo ko dito. First time ko dito.
Hindi yan ay. Ilalim kasi. Huwag dito sa ilalim yun ah.
Bigyan ko kayo. Wow.
Ay, picturean mo ko dito, mi.
Fish! Gusto ko ng buko babaw.
Ay, oo! Ayos!
Hi guys, ngayon kakain tayo ng talaba. Tapos may dalang suka.
Wow! Nice one!
Na, na ano, na, mal- maliit pa lang yun, nandun malalaki.
May video mo ko yung pang reels na ganito, mi!
Talaba.
Talaba!
Woo!
<laughs> Talaba! Talaba!
Ayun! Ayun, oh.
Oh.
Ay, naubos na nila!
Wow! Ang dami!
Ay, ayun o, ayun o, yung mga malalaki yan dito yan.
Pero ang dami din.
Alam mo, mas malaki pa yung laman ng ganito kaliit kaysa yung sa malalaking ano.
Naubos na nila.
Oo. Sa totoo lang.
Oo nga. Grabe dito, ah.
Paano to take kukunin na to?
Hindi, oh, mas malaki pala ang laman yan kaysa sa malalaking bahay.
Hmm, mas
Paano to take kukunin na to?
Ay, gusto mo ba? Tikman mo. Oh, pwede mo namang iuwi yan dun.
Tingin?
Guys, magmumukbang tayo ng <laughs>
<laughs> Iuwi niya.
Mukbang, mukbang.
talaba. Ay! Merong crabs! Maliit na crabs.
Oh, di ba? Kasi
Idala mo na dun kay tita para ano.
Idala ko.
Tingnan natin.
Hmm.
Dala ko na kami yung cellphone ko.
Oo, ako rin, idala ko din. At maghanap ako na. Uy, wag ah!
Tikman mo lang. Masarap yan sa suka.
Huwag kang man.
At saka ano.
Ka namang manakot, be.
Kaya wag na dyan.
Ay, ayan oh, may mga shell.
Meron dyan talagang ano, may mga shell dyan. Dito ay oh, pinupulot lang dito sa may ano, pag mababaw mamaya.
Hmm. Mama, hawakan mo na yung cellphone namin. Mag-ano lang kami. Ay, may mga shrimp din.
We! Di nga. Kita mo. Nakuha. Ito na yung nakuha namin.
Mauna ka na dumating mo.
Dahan-dahan. Madulas yung sleeper. Dan na kami, guys.
Meron yung ano.
Pero dapat talaga pinababukat eh. Para buo. Yan.
Mahilo ka naman dyan, girl. Dito ka sa...
Paano ba to? Galing!
Ang galing ni ate. Hindi. Ang lupit ni ate ah.
Dapat sa putik.
Parang walang bubog no, te.
Oo. Hindi, hindi yan pinupukpok, boy.
Buksan. Buksan, buksan mo na nga lahat eh.
Aba.
Kuha ka ng shell doon. Tingnan nga natin kung hilaw yun. Pwedeng hilaw yun. Pwede ba yun? <laughs> Hilaw?
Hindi yata. Parang ayaw ko. Ang lasa.
Masasarap sana yung yun, no? Ay, ganun pala.
Ay, ganun pala. Ayun oh.
<laughs> Perfect yun na ako.
Perfect.
Pinupukpok ko kasi.